Narito ang step-by-step guide kung paano pahabain ang battery life ng inyong smartphone sa DIY Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do-It-Yourself.
Karaniwan ng battery ng ating cellphone ang unang nasisira dahil bukod sa overused ito, hindi tama ang ating pangangalaga. Kaya para maiwasang masira kaagad ang battery ng phone mo, gawin mo lamang ang mga ito. Una, iwasan ang pag-overcharge. Kahit may built-in protection na ang mga phone ngayon, mas mainam na alamin pa rin ang limitasyon ng iyong device. Ikalawa, subukang gumamit ng adaptive brightness. Makatutulong ito upang mapanatili ang optimal battery consumption. Ikatlo, i-turn off ang background apps. I-close ang mga application na hindi mo ginagamit at i-disable ang background processes na hindi kailangan ng real-time updates. Ikaapat, i-enable ang power saving mode kapag kinakailangan. At ikalima, i-update ang operating system sa newest version. Minsan naglalaman ng mga optimization ng updates na maaaring magpabuti sa buhay ng iyong phone battery. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!